So ayun na nga guys, and for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mawawala yung paglalag ng cellphone natin. Okay? Pero kung bago ka pa lang sa channel natin at gusto mo ng ganitong klaseng content, please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell. So yun na nga guys, ano nga ba yung nagiging dahilan kung bakit naglalag yung cellphone natin? Dahil yan sa mga mobile application, no? Dahil yan sa mga ini-install natin ng mobile application, lalo, lalo na kapag limited lang yung storage ng phone natin or yung RAM, maglalag talaga pag sobrang daming application yung dina-download natin. So ngayon, pati na rin yung mga videos, mga pictures, pag nagkukumpulan yun sila, or I mean, ano ba yung tamang word doon? Kapag sobrang dami na, so parang bumibigat, yun yung naging dahilan kung bakit naglalag yung cellphone natin. Pero may solusyon dyan guys. So kung naglalag yung cellphone mo, punta ka lang sa Play Store at i-download mo yung application na CCleaner Phone Cleaner. Okay, search mo lang dito, CCleaner. So ngayon, pag na-download mo, pindutin mo lang yung open guys. Okay, so dito pala guys, makita nga natin na meron na po siyang 100 million downloads. Ang lupit, di ba? So saan ka makita ng mobile application na ang downloads ay 100 million, di ba? Tapos yung reviews niya guys ay 2 million reviews with 4.5% stars. So sobrang dami, ayun guys, sobrang dami ng 5 stars na ibinibigay nila dahil malaking tulong talaga tong application na to. So ngayon, pag na-download mo lang, pindutin mo lang yung open. So ayun guys, pindutin lang natin yung get started. Pagkatapos niyan, ayan, nag-update na. So dito mababasa natin, your phone can quickly fill up with unnecessary data. So next lang natin, so we can help you free up space by cleaning your phone. So next, and free up resources by putting unused apps to sleep. Get access to all our pro features and say goodbye to ads. Okay? So ngayon hindi tayo mag-upgrade dun sa ang tawag dito sa pro. Kasi ano, wala tayong pera. So ang gagawin lang natin guys, okay, back tayo. Ayan, back nyo lang yun. Huwag kayong pumili para ano, para hindi kayo mapupunta sa checkout or sa payment. No? So, pag binack natin, dito makikita natin guys, 37% yung na-use sa cellphone natin. At meron pa tayong 81.1 gig free space. So dito, mababasa nga natin, will guide you through your first clean up. Okay, so ang gagawin mo lang is itap mo lang tong start here. So ngayon, pag napindot mo yung start here, so merong mga guides na ibinibigay. So ayun guys, your clean up is just 2 steps away. So number 1, give us access. So kailangan nating bigyan ng access tong mobile application na to para naman makagawa or malinis nila or malilinis ng mobile application na to yung cellphone natin. Gaya ng ano guys, yung tagalinis ng aircon, di ba? Kung hindi mo sila papapasukin sa bahay nila is hindi mo or hindi malilinis yung aircon mo. So bigyan natin siya ng access.
Punta lang tayo dito sa settings. Tatlo yung kailangan ng permission. Ay, makikita nga natin dito guys, 3 permission missing. So una ito. So pindutin lang natin tong go to settings, tapos ayan, allow lang natin, tapos na. Then usage access, pindutin natin go to settings. Yung mobile application CCleaner din. Okay, okay natin. Then allow permission. Okay, so click lang natin tong allow. So ayan guys. So ngayon, sa step 2 natin, meron tayong nakikitang scan for junk. So pindutin mo lang yung scan for junk. Ayan, mag-i-scan siya guys up to 100%. Ngayon, first scan finish na. So dito makita natin yung result. Makita natin dito guys na unneeded files. Ayan, yung visible na cache, add cache, empty folders. Ayan, makita nga natin na dito. So, pwede mong i-click lahat ng mga files na ayaw mo. Okay? So, pwede mong i-click tong hidden cache, browser data, thumbnails para mawala lahat-lahat. So, as you can see guys, bakit sobrang laki pa ng storage ng cellphone ko? Kasi nung isang araw, kaka-reformat ko lang ng cellphone ko dahil nakalimutan ko yung password. Okay? So, ngayon, ang gagawin lang natin, pindutin mo lang yung finish cleaning. Ngayon, pag pinindot mo yan, ayan, clear temporary app files. So dito, basahin muna natin guys. CCleaner would like to clear some temporary files. This may result in an increased usage of battery or cellular data. So pindutin mo lang yung clear. Ayan, naki-clear na siya. Tapos, ayun, done. So dito, may tatlong advances na naman na nakita yung ano natin, mobile application. So pwede mong i-resolve now or skip for now. Ngayon, pag pinindot mo yung resolve now, kailangan mo mag-upgrade. Okay, so hindi muna tayo mag-upgrade guys. So skip muna natin since nalinis na din yung application natin. So ayan, nalinis na nga 111 MB yung natanggal. Okay, 101 MB cache ata yun eh. So ngayon, balik ulit tayo dito sa dashboard. So, ayan guys, continue with ads or upgrade. So, pag pinindot mo tong continue with ads, libre lang to pero kailangan mo manood ng ads. So, ito yung nire-recommend ko. Hindi mo kailangan mag-upgrade or magbayad monthly dahil libre lang po itong application na to. Yun nga lang, limited lang yung mga feature pero pwede na rin. So, I hope na nakatulong tong video na to guys. At please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.